Hi mga kababayan, at uh, meron na naman tayong nakitang maangas at astig na sundalo class P M E R ninety-one na nagsalita at galit na galit dito nga umano sa Kongreso, sa Kamara, sa kanilang ginagawang kabulastugan at uh, katarantaduan di umano sa naganap na hearing three weeks ago o two weeks ago sa Kamara. At uh, saludo tayo kay Sir sa kanyang uh, uh, opinion at sa kanyang uh, pananalita. At uh, dilingid sa atin mga ordinaryong mamamayan yung arugante na pamamaraan ng Kongreso, paano sila makipag-usap sa mga tao, no, na kanilang uh, resource person di umano, ano. At kitang-kita natin yung paano sila umasta pananalita bilang mga honorable daw, mga honorable, mga honorable congressman. Pero parang mukha naman yatang hindi naman sila honorable, no? Gaano sila umasta, paano nila mm, itrato ang kanilang uh, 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 kinakausap, no? Hearing daw, hearing. Kaya nga hearing para makinig, no? Pero hindi. Nung pumunta sila kay Eric, hindi hearing ang nangyari. Parang uh, pipi, kailangan isarado mo bibig mo, kailangan yes or no lang ang sagot mo. Kaya tara, panoorin natin si Sir.
Kung ano man yan nasa likod, huwag niyong punterihain. Ang punterihain niyo o ang tingnan ninyo kung ano ang nagagawa ng S M N I at ni Ka Eric at saka ni Doktora Badoy. Mga walang hiya kayo dyan sa Congress. Pinaghirapan nila yan na labanan ang Partido Komunista o Partido Komunista kayo. Buhay at pawis namin yan ng mga sundalo na mawala ang komunista o ang N P A sa Pilipinas. Tapos kayo, kayo ang sisira, kayo ang magpababagsak at magpapatuloy ang Partido Komunista. Ha? Bakit? Napaikot kayo ng tatlo dyan. Ha? Mayroon akong iputong por punto diyan kay Speaker Romualdez sa susunod kong mga vlogs, ano? Doon ang focus ko lang. Huwag tayong magpagamit. Napaka honorable kayo, napakagaling ninyo. Magaling kayo magpagamit. Hinahamon ko kayo.
Kasi kami mga sundalo, tinaya namin ang buhay para malang mawala ang kalaban ng taong bayan. Ano yung kalaban ng taong bayan? Yung N P A. Bakit? Dahil sa N P A, bumagsak ang e- ekonomiya natin. Nawala ang mga elementary school sa mga liblib na lugar noon. Dahil sa takot. Hinihingan nila ng taxes. Wala na nga makain, hihingan pa ng taxes ng N P A. Tatakutin. Pag hindi sumunod, papatayin. Nakita niyo ba yun? Ang programa o T V program, S M N I, epektibo laban sa komunista. Si Ka Eric at saka si Ka Badoy, uh, what I mean, si Doktora Badoy. Sila epektibo. Sino ang undersecretary? Sino ang mga nagsasalita dyan? Di ba sila lang? Mula ako nila, nilalang sa mundo, sila narinig ko lang na dalawang tao na lumalaban sa Partido Komunista on national, on broadcasting, and propaganda, psyops propaganda, or whatever we call strategy. Ano? Pero ito, hiling ko lang. Dahil ang pagkaintindi ko sa title ni Ka Eric, luluhod siya sa N P A para babalik, para kalabanin niyang gobyerno. Ay hindi naman tayo magsal- magsalubong dyan. Hindi rin ako pabor sa mga sasabihin mo na lalabanan mong gobyerno. Papasok sa N P A, hindi.